Iniimbestigahan na sa Kamara ang halos 300,000 kaso ng kahina-hinalang pagkamatay noong panahon ng COVID-19 pandemic. Ang mga detalye sa balitang yan, tinutukan live ni Val Gonzales. Val, kumusta dyan?
Edniel, mahigit 3 oras na itong isinasagawang hearing dito sa Kamara sa mga insidente ng hindi pangkaraniwang bilang ng pagkamatay noong panahon ng COVID-19 pandemic. Pinangunahan ni Santa Rosa City Lone District Congressman Dan Fernandez at Antipolo 2nd District Congressman Romeo Acop bilang Chair at Vice Chair ng House Committee on Human Rights ang nagpapatuloy pagdinig. House Committee on Transportation at House Committee on Human Rights ang nagpapatuloy na pagdinig. Kinukwestiyon nitong si Congressman Dan Fernandez ang Department of Health at ang noon ay binuong IATF o ang dating Interagency Task Force on COVID-19 kung bakit ipinilit ang pagbabakuna sa mga Pilipino sa pamamagitan ng pag-i-issue ng Emergency Use Authorization gayong nasa trial stage pa lamang noon ang coronavirus vaccine. Sabi ni Congressman Fernandez, malinaw na nakompromiso ang buhay ng maraming mamamayan at naabuso ang kalayaan sa buhay ng mga Pilipino. Pero itinuturo ng Food and Drugs Administration o FDA na ang basihan ng pagbabakuna ay ang executive order na inilabas noon ni Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa vaccination. Ipinakita rin na inimbitahang resource person mula sa Lunas, Pilipinas ang more or less ay 20 minutong compilation ng mga news video mula sa iba't ibang media companies na nagsasaad ng ilang ng vaccination program noong pandemya. Kasama dito ang mga pahayag ng pagbabanta noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa mga taong ayaw magpabakuna. Batay sa record na hawak ng House Committee on Public Order and Human Rights, umaabot sa 297,000 ang excess death o hindi pangkaraniwang taas ng kaso ng mga namatay sa ibang lugar sa bansa noong 2021. Ang datos na ito ay galing mismo sa report na inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA. Sabi ni Congressman Fernandez, nakababahala ito at ito ang nais na malinawan at mabatid ng mga mambabatas. Makadalo sa hearing, itong sina dating Health Secretary Francisco Duque III at dating IATF Secretary at dating Vaccine Czar na si Secretary Carlito Galvez. Inalmahan ito ng dalawang committee head kaya't nagbanta si Congressman Acop na i-isyuhan ng show cause order na Duque at Galvez. Ito ay sasandalian niyang hindi katanggap-tanggap sa komite ang paliwanag ng mga ito kung bakit hindi sila nakadalo sa hearing araw. Pinadadalo rin sa susunod na hearing ang direktor ng Epidemiology Bureau ng FDA. Kaya pakinggan lang natin itong isang resource person na naging biktima ng COVID-19 at nakulong dahil sa pag-violate sa COVID-19 na protocol.
Tatlong punto lang po na sana po katigan ng ating Kongreso. Ang tanong ko po sa DOH, may nangyari na sa Dengvaxia, alam ng ating PAO lawyers rito, wala pang napaparusahan. Eksperimento yun. And ito na naman, eksperimento pinatulan natin. Hindi po ba natin naintindihan yung word na eksperimento? Number one po, natatakot po ako na magbagsakan dahan-dahan ang ating mga kapulisan at ang ating kasundaluhan. That will be a major internal and external threat sa bansa natin. Number one po yan. Dahil marami po akong kaibigan. Ako po ay graduate sa PMMA. Pagka-graduate po namin sa academy, automatic po kami second lieutenant sa ensign sa Navy. Marami po akong kaibigan from PMA, PNPA, PMMA na nagkakasakit sila, dati naman silang malusog. Ganun rin sa PNP and military. At pag nagbagsakan po sila, that will become a major internal and external threat sa bansa natin.
Sama-sama tayo, Pilipino.
Val, Val. Val. Nawala na si Val Gonzales. Val! Val! Val G. Ayun, ang balita ni Val Gonzales. Yes, Val. Val. Narinig pa ba tayo ni Val Gonzales? Meron hong halos 300,000 kahina-hinalang COVID-19 deaths na sinasabi mukhang hindi natural cause. Pero yan ho ay until matapos ho itong pagdinig na ito at magkaroon ng resulta, aantabayan natin yan dito sa DZRH News, sa radio at sa telebisyon. Maraming salamat, Val Gonzales.